Inaabangan at binabalik-balikan na classic kare-kare every Sunday dito sa Tondo, Manila. Mahigit 40 years na nga silang nagtitinda ng mga lutong ulam na minana pa sa kanilang mga magulang. At isa na nga sa kanilang bestseller ang kanilang kare-kare na may tuwalya, pisngi, bituka at karne ng baka na napakalambot na may napakasarap na kare-kare sauce at papartner pa ng kanilang homemade bagoong. Bukod nga dito ay meron din silang bopis na isa din sa kanilang bestseller. Meron din silang langka, binagoongang baboy, paksiw na bangus at madami pang iba. Hello po, Nay. Morning po. Ano po yung tinitinda natin?
Morning. Meron kaming ano, gatang langka.
Gatang langka. Magkano po yan?
40 ang order.
40 ang order. Pero ano yung sikat nyo talaga dito po?
Kare-kare at saka bopis.
Kare-kare. Bopis. Ano po itong kare-kare nyo, Nay?
At kare-kare namin, ito yung pinakasabaw niya.
Yan yung pinakasabaw. Wow. Tap.
Ito naman yung gulay, mga gulay.
Gulay.
May puso, may talong, may ampalaya, ay ampalaya, ano, sitaw.
May laman loob kasi may puso.
Oh, ay hindi.
Ano yan, di ba?
Ito yung ano,
Ah, puso ng saging, ah.
puso ng saging. Sa gulay, ito yung mga laman.
Eto, Nay. Ay, ano po mga laman niya, Nay?
Laman, tuwalya, pisngi, bituka.
Bituka? Totoo?
Oo. Ayan, o, isaw.
Oo nga, isaw.
Mga laman, tuwalya.
Laman, ah, okay.
Ito na yung pisngi niya.
Tapos ito po yung ano nyo.
Bopis.
Bopis. Magkano order niya, Nay?
80.
80.
Ang
Tapos meron din kayo dito, sabi ni ano, masarap din daw to eh.
binagongan na may talong, may ampalaya, may gulay.
Wow. May talong. Sige, ano ako yung kare-kare at saka isang bopis. Ganyan kalaki, Nay?
Oo, pag dito, ganito.
Ah, ganyan kalaki.
Hindi naman pupunuin ito na.
Ay, magkano po yan?
<laughs> 150.
150.
Oo. Ito ang laman niya.
Kala ko puno eh. Matagal na po kayo nagtitinda dito, Nay.
Matagal na. Sa nanay ko pa, minana ko sa nanay ko.
Mga minana nyo pa sa nanay nyo.
Oo. Ito po yung laman niya.
Bali, magkano yan nung panahon sa nanay nyo?
Ano pa lang sa nanay ko, 80 pa lang, <laughs> 50 pa nga lang ang kare-kare.
80.
Ngayon sa akin, 150 na. Alam niyo na.
Balita ko, legendary na raw kayo dito eh.
Oo. Sa nanay ko pa hanggang minana ko na. Ayan. Ay.
Kasi ito na ang masarap. Balita ko, parang dinikdik na peanut daw to eh.
Pinagiling na pila na mani.
Pinagiling na peanut.
Ayan. Puso.
Yan.
Talong.
Kompleto pala, Nay.
Sitaw. Hindi kayo magsisisi sa halagang 150. Yan. Ito po yung sa bopis naman.
Bopis. Eh, magkano naman po yan?
80 pesos.
80 pesos.
At saka ang bopis ko may laman. May halo siyang baboy.
May laman. Wala naman pong dugo.
Wala.
Ayun.
Tapos isang kanin. Magkano yung kanin yun ay?
15 pesos.
15 pesos. At yan, titikman na natin yung karinderya dito ni Aling Irene. Dito since 19, ano pa to?
80s.
1980. So, ang tagal na nito. Minana niya pa sa magulang niya. So, dito tayo ngayon sa Barrio Rojas, corner Batangas Street. Yun oh, yung kare-kare. Grabe, 150 pesos lang yan. Dami oh. Mga laman loob. So, syempre, bago tayo kumain, huwag natin laging kalimutang uminom ng Grain Smart Rice Coffee. Ang kapeng gawa sa bigas, low in calorie, decaffeinated, at pwedeng-pwede to sa mga mahilig magkape at inaasid dahil may moringa to, kaya maganda to sa ating mga nagkakape para di maasid. Tsaka maganda rin to sa diabetic kasi stevia ang gamit, so wala siyang sugar. Kaya bago tayo mag-start, pray muna tayo. Salamat po sa mga biyaya ito. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Unahin na natin yung laman loob. Hindi, ito. Laman kaagad. Tapos, parang balat. Eh, sorry. Balat, balat. Tapos meron siyang isaw. Ayan. So, tikman natin. Lagyan muna natin ng bagoong. Kare-kare, dapat meron yan talaga. Ayan, tikman na natin. Malasa na yung mismong ano niya. Lasang-lasa mo yung pagka-peanut. Malambot yung laman. Ito, isaw. Ang sarap ng ano niya. Tawag dito? Bagoong. Ayun, ang lambot, oh. Bro. Balat. Sabay natin sa bagoong. Maganda. Sarap. Tikman din natin yung kanilang <clears throat> yan, tikman nyo. Magpupunta kayo dito sa Tondo. Corner, ano to bro?
Corner Batangas Street, Barrio Rojas.
Corner Batangas Street, Barrio Rojas. Yan. So since 1980 pa to, si <coughs> Ka Irene. Ka Irene. <coughs> Yan, no? Isaw. 80 pesos lang, ang dami. Yan.
Isa pa tayong laman. Last one. Ayan. May gulay. Ayan. Ang lambot, oh. Oh, lambot. <clears throat> Sarap. So, yan. So, sa mga pupunta dito, open si Ate Irene ng 10 a.m. hanggang alas 2. Ubos na yung paninda niya. Dami-dami. So, paano? Nandito na lang. Kakain ng mabuti. <laughs>
Inaabangan at binabalik-balikan na classic kare-kare every Sunday dito sa Tondo, Manila. Mahigit 40 years na nga silang nagtitinda ng mga lutong ulam na minana pa sa kanilang mga magulang. At isa na nga sa kanilang bestseller ang kanilang kare-kare na may tuwalya, pisngi, bituka at karne ng baka na napakalambot na may napakasarap na kare-kare sauce at papartner pa ng kanilang homemade bagoong. Bukod nga dito ay meron din silang bopis na isa din sa kanilang bestseller. Meron din silang langka, binagoongang baboy, paksiw na bangus at madami pang iba.
Hello po, Nay. Morning po. Ano po yung tinitinda natin?
Meron kaming ano, gatang langka.
Gatang langka. Magkano po yan?
40 ang order.
40 ang order. Pero ano yung sikat nyo talaga dito po?
Kare-kare.
Kare-kare.
At saka bopis.
Bopis. Ano po itong kare-kare nyo, Nay?
At kare-kare namin, ito yung pinakasabaw niya.
Yan yung pinakasabaw. Wow.
Ito naman yung gulay.
Gulay.
Gulay. May puso, may talong, may ampalaya, ay ampalaya, ano, sitaw.
May laman loob kasi may puso.
Oh, ay hindi.
Hindi, di ba?
Ito yung ano, saging.
Ah, puso ng saging, ah.
Puso ng saging. Sa gulay, Ito yung mga laman.
Ito, Nay. Ano po mga laman niya, Nay?
Laman, tuwalya, pisngi, bituka.
Bituka? Totoo?
Oo. Ayan, oh, isaw.
Isaw.
Mga laman.
Laman, ah, okay.
Tuwalya.
Tapos ito po yung ano nyo?
Niya. Bopis.
Bopis. Magkano order niya, Nay?
80.
80. Tapos meron din kayo dito, sabi ni ano, masarap din daw to eh.
Binagoongan na may talong, may Ampalaya, may gulay.
talong. Sige, ano ako yung kare-kare at saka isang bopis. Ganyan kalaki, Nay?
Oo, pag dito, ganito.
Ah, ganyan kalaki.
Hindi naman pupunuin.
Eh, magkano po yan?
150.
150. Kala ko
Ito ang laman niya.
Matagal na po kayo nagtitinda dito, Nay?
Matagal na. Sa nanay ko pa, minana ko sa nanay ko.
Mga minana niyo pa sa nanay niyo.